Kuya, huwag matigas ang ulo mo. Aalisin mo ba ito rito? Ako ang aalis nito. Kung hindi mo alisin, ako ang aalis dito. Ako ang kukuha.
Boss, maawa kayo sa akin, boss.
Hindi, ako ang kukuha.
Boss.
Alis dyan, alis. Hindi ka alis dyan.
Hindi nga. Sir, maawa naman kayo sa akin. Kunti na lang ano ko, may benta ko lang talaga yan. Alis na talaga ako, boss.
O, bakit naiyak ka? Alisin mo to rito.
Oh, ano lang, ano.
Ayoko rito makakita ng lumang tricycle. Alisin mo yan, alisin mo yan. Kung hindi mo yan aalisin, ako ang aalis niyan dyan, ha? Alisin mo yan, alisin mo yan. Alisin mo na yan, alisin mo na. Bilisan mo. Huwag mo akong dadalhin sa iyak-iyak mo, ha? Kuya, sa inyo ba yan?
Opo.
Kuya, alam nyo ba na bawal dito ipasok yung lumang tricycle?
Hindi po eh. Kasi magbababa lang ako ng ano.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ang saging po, ibebenta ko po sa...
Kuya, di nyo ba alam na bawal dito ipasok yung lumang tricycle? Alisin nyo yan dito. Bawal yan dito.
Eh, boss, ano lang, ibebenta ko lang, pambili lang na ano. Bibili ko lang ng bigas.
Oo nga, ibibili mo nga ng bigas pero bawal dito yung lumang tricycle eh. Di ka ba makaintindi? Kilala mo ba ako?
Hindi po, boss eh. Pasensya na, boss. Baka pwede makiusap naman sa inyo.
Dala mo ba yung ano mo? Rehistro mo? Patingin nga ng rehistro ng tricycle mo. Saka yung lisensya mo, patingin.
Ewan ko po eh, yung lisensya ko.
O, nagdadala ka pa ng tricycle mo. Wala kang lisensya, wala kang rehistro. Bawal yan dito. Hindi mo pa ako kilala. Anong gagawin natin dyan? I-impound natin yan.
Boss, sasama na lang ako. Ano ko na lang. Para maano lang. Pambili lang, ano lang ko.
Bakit wala ka bang bigas sa inyo?
Wala pa po eh. Kaya nga po, hanap muna ng konti pagkakakitaan. Hanap muna. Ay boss, baka pwede naman ako makiusap. Kahit maibaba ko lang ho yung kalakal ko.
Ang kulit mo naman eh. Sinabi nga bawal yan dito ipasok na ng lumang tricycle mo. Bawal dito yung lumang mga tricycle eh. Iuwi mo yan o kukunin ko yung tricycle mo.
Tama na lang ako, boss. Pang ano lang talaga, maibaba ko lang talaga, boss. Sir, bawa naman kayo sa akin.
Hindi talaga tayo kuya magkakaintindihan ito.
Ito lang ako pinagkakakitaan.
Naintindihan kita na maghahanap buhay ka pero bawal nga ipasok dito yung tricycle mo na luma. Gusto mo ako pang kukuha niyan? Kuya, huwag matigas ang ulo mo. Aalisin mo ba ito rito? Ako ang aalis nito.
Sinabi na nga bawal dito yung lumang tricycle eh. Oh.
Maawa na kayo sa akin, boss. Sir, konting ano lang talaga, ano ko lang.
Kung papairalin ko yung awa sa'yo, paano naman yung rules ko dito?
May pang ano boss, eh,
Ay kung hindi mo alisin, ako ang aalis dito. Ako ang kukuha.
boss, maawa kayo sa akin, boss.
Hindi, ako ang kukuha.
Boss, hindi na.
Alis dyan, alis. Hindi ka alis dyan.
Sir, maawa naman kayo sa akin. Konti na lang ano ko, may benta ko lang talaga yan. Alis na talaga ako, boss.
Oh, bakit naiyak ka?
Eh, boss, kailangan talaga eh. May mga anak ako, boss. Sir.
Alisin mo to rito.
Oh, ano lang, ano.
Ayoko rito makakita ng lumang tricycle. Alisin mo yan, alisin mo yan. Kung hindi mo yan alisin, ako ang aalis niyan dyan, ha? Alisin mo yan, alisin mo yan.
Sir.
Hindi mo ba alam na bawal dito ipasok yan? Bawal ipasok. Alisin mo yan, alisin mo. Kung hindi mo alisin yan, mapipilitan ako. Dadalhin ko yan sa junk shop.
Sige, boss. Alis na ako, alis na ako.
Saka dadalhin mo yung lisensya mo, saka yung rehistro mo sa susunod, ha?
Opo.
Alisin mo na yan, alisin mo na. Bilisan mo. Huwag mo akong dadalhin sa iyak-iyak mo, ha? Kuya, kuya!
Ano, boss, alis na ako.
Ha?
Alis na po.
Saan ka na ba pupunta?
Hindi po maghahanap po ng pagbebentahan ko.
Sa pranks. Joke lang, Lods. Joke lang. <laughs> Naiyak siya mga ka-idol. Naiyak, naiyak. Lods, Lods. Sa pranks. Ibalik mo dun, ibalik mo, ibalik mo dun.
Mga...
Ibalik mo yung tricycle mo, dali. Ayan, naiyak mga ka-idol ko si Kuya. <laughs> Kuya, kumusta ka? Kinabahan ka ba sa akin?
Oo. <laughs>
<laughs> It's a pranks, idol. Kilala mo ba ako? Ako si Kuya Leo Cares. Ayan, tingnan natin mga ka-idol ko yung kalakal ni Kuya Jeff. Ayan, tingnan natin mga ka-idol ko yung kalakal ni Kuya, oh. Kuya, halika. Ano ba itong mga tinitinda mo na to?
Mga avocado po, saging, langka.
Avocado, saging. Ayan, ayan, ayan. Ano bang pangalan mo?
Jeffrey po.
Jeffrey.
Oh, Jeffrey Blanza po.
Ah, Jeffrey Blanza.
Oh.
Napakasipag ni Kuya Jeffrey, mga ka-idol.
<laughs> Ayos, maano-ano siya. So ayan, tingnan nyo mga ka-idol ko yung laman ng kanyang sasakyan. Mayroong saging mga idol, oh. Tapos may langka at saka may avocado. Kuya, pasensya ka na sa sinabi ko, ha. Bakit ba <laughs> ganun ka kasi pag maghanap buhay? Para saan mo yan? Para saan ba yung paghahanap buhay mo?
Para ko sa pamilya ko, sa mga anak ko. Yan.
May anak po ba kayo?
Oh, meron po.
Ilan po ba ang anak nyo?
Apat po.
Apat? Nag-aaral po lahat?
Opo, nag-aaral na po lahat.
<laughs> So, ayan mga ka-idol. Grabe. <laughs> So, pasok na naman yung standard ng arte natin. Kasi pati si Kuya Jeff, kinabahan mga idol. So, Kuya Jeff, gusto kitang tulungan, dagdagan kita ng kaunting puhunan para sa pagtinda mo. Ha?
Ay, salamat po, Kuya Leo. Thank you, thank you po, thank you, thank you. Thank you.
So, ayan mga ka-idol ko, mayroon lang tayong sponsor sa Gas Speed Tires mga ka-idol ko. Nais natin magpasalamat sa Gas Speed Tires mga ka-idol ko na nagpadala sa atin ng tulong. At si Kuya Jeff nga yung nakikita natin na deserving na mabigyan ng tulong kasi nakikita natin siya kung gaano siya kasipag maghanap buhay mga ka-idol ko. Araw-araw po yan, nakikita ko siya na naghahanap buhay siya. Ayan, tingnan nyo. Ito, antigo na. Ilang years na to sa Ilods?
Okay. Ano na, bale, second hand ko siya nabili, mga 5 years.
5 years na.
Oh, 5 years.
Oh, 5 years mga ka-idol ko, katulong ni Kuya Jeff sa paghahanap buhay. Saka ito, antigo, matibay na maaasahan. Kuya Jeff, akin na yung palad mo. Ito, dagdag mo, konting tulong lang to galing sa programang Kuya Leo Cares at sa Gas Speed Tires, dagdag mo sa puhunan ha. Pampuhunan sa iyong pagtitinda. Ano?
Opo.
Okay. Akin na yung palad mo, Kuya Jeff. 1,000, 2,000, 3,000 pesos.
Okay na.
<laughs> Ayan, mga ka-idol. Tingnan nyo, ano ba to, Kuya Jeff?
May pampuhunan na lang tayo.
Hinog na ba to? Hinog na?
Opo, hinog na po.
Oh, ayan mga ka-idol ko yung langka ni Kuya Jeff, oh. Grabe, ang bango. Oh, hinog na.
Hinog sa puno yan.
<laughs> So ayan mga ka-idol ko, sa mga basher ko dyan, peace out tayo ha. <laughs> Pinakabalang natin si Kuya Jeff.
<laughs>
<laughs> Ilang taon na ba kayo, Kuya Jeff?
Salamat po. 42 na ako.
42. May tindahan ka ba dyan?
Opo, meron pa akong maliit na kapirasong ano.
Tindahan.
Hindi ko po siya ilalagay.
Okay. So ayan mga ka-idol ko, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Ready na ako sa mga pamabas niyo na naman sa akin. So big shoutout sa lahat. Ingat po kayo palagi. At syempre, big shoutout sa ating ano, cameraman si Mark Bukbuk. Anong Mark Bok Vlog mga ka-idol ko.
Mark Bok Vlog. Follow nyo mga katropa, follow nyo Mark Bok Vlog.
Ayan.
Yan, Mark Book po.
Si Kuya Mark Bok Vlog mga ka-idol ko.
Ano nyo po sila.
Isa yung ating taga-camera ngayon.
I-follow.
Ingat.
Eh, natakot ako <laughs> dahil.
Kayo mga ka-idol.
Okay. So ayan.
Follow nyo na po.
Okay.
Ito po, salamat Kuya Leo.
Okay, sige. Okay, ingat, ingat, Kuya Jeff.
Tulong.
Thank you po.
Ayan mga ka-idol, bababa na niya yung kanyang bagahe. Ayun o.